At dahil nga sa kaka-heal ko ng inner child ko, ay kung ano-ano tong nabili ko. Bumili nga pala ako nitong mga salagubang. Nakita ko nga lang din pala to sa iba at talagang nakyutan talaga ako. Kaya bumili agad ako ng tatlong piraso. At meron nga pala tong tatlong kulay. Itong color green, ito nga pala yung sala berde. Ito naman gold, ito naman yung tinatawag na salaginto. Itong color red naman, ito naman yung tinatawag na salagubang. Tignan nyo, mga kadugyot, gumagalaw nga pala to na parang totoo. Diba, parang totoo at kung maririnig nyo? Diba, ayan yung sounds na maririnig nyo tuwing gabi? Ngayon ko lang na-realize, salagubang pala yun. Ngayon nga, ipagkakarerahan ko silang tatlo. Gusto ko kasing malaman kung anong kulay ba pinakamabilis na salagubang. Naglagay nga pala ako ng finish line. Kung sino una makalapit doon sa babaeng salagubang, siya na ang panalo. At magiging jowa nila yung salagubang. Sa tingin nyo, anong kulay ang mananalo? Red si Boy Ubo, green si Boy Skincare, at ako naman yung gold. Eto nga, oh, walang daya. Sabay-sabay ko nga silang bibitawan para sabay-sabay silang umandar. Tinulak ko pa nga si Boy Skincare kasi ayaw niya maglakad eh. O, diba, binigyan ko na siya ng advantage. At ako pa rin ang nanalo. Ang nanalo ay salaginto, pangalawa naman to sala berde. At panghuli naman itong salagubang, huling-huli na siya eh. At tenen, ayan, nanalo salagubang, kaya ikaw na ang mayroong jowa. O, di ba, mga kadugyot, sobrang ganda nito. Pwede nyo nga dito ipang prank eh. Kung ikaw mag-aalaga ng salagubang, anong color ang gusto mo? Red, gold, or green? Comment nyo na. At dahil nga sa kaka-heal ko ng inner child ko, ay kung ano-ano na itong nabili ko. Bumili nga pala ako nitong acrylic marker set. Nakita ko lang dito sa iba, sobrang nakyutan talaga ako. Meron nga pala itong iba't ibang set. May 12, 24, 36, 48, 60. Pero itong binili ko, 80pcs. Binili ko yung pinakamarami para meron akong lahat ng color. Grabe, ayan o, sobrang dami. Sobrang excited na akong gamitin to. At sakto, meron ako ditong coloring book na hindi pa nagagamit. Sobrang sarap kasi at sobrang sapi sa ating mag-color. Sobrang nakaka-relax yung sounds niya kapag nagko-color na tayo. Dito nga mag-start na ako. Rainbow pala napili kong kulay para lahat ng kulay gagamitin natin. Kaya naman, mga kadugyot, tara, mag-asmir na tayo. Ayan, finish na. O, di ba ang ganda? Sobrang nakaka-enjoy at sobrang relaxing. At ito nga pala, isa pang maganda. Pwede mo nga din pala itong gamitin pangsulat sa balat mo. Di ba sa school, kapag nakakasagot ka sa tanong ng teacher, ay sinusulatan ka ng star sa kamay. Yung ibang teacher nga pala, ang gamit ay pantatak ng star. Ang ibang teacher naman, ito ang gamit, acrylic marker. Pero syempre, dapat nakakasagot sa teacher mo para mabigyan ka ng star. Ayan o, puno na kamay ko ng star. O, di ba ang ganda? Ito nga pala gamit ng mga teacher paglalagay ng star. At huwag nga pala kayong mag-alala. Sobrang dali lang niyang burahin, tubig lang. Ay matatanggal na to. O, di ba ang galing? Ikaw, gusto mo rin ba ng acrylic marker set?